Nabulabog ang mga pasyente at mga bantay nito matapos na magkaroon ng sunog sa isang ospital dito sa Kalibo, Aklan ngayong gabi.
Bilisan natin! We need to get Tatay out of here. Babalikan pa natin ang ibang pasyente.
Ang ilan sa mga nakausap nating bantay ng mga pasyente, inilagay na lamang raw sa table ang kanilang mga kapamilya at binuhat nila palabas ng ospital.
Ano gid natabo, sir?
Wa ta kami kapan-o, basta pagkuwan it kaeayo, nagdaea kami pasyente namon padaeom. Wa ta rayon.
Mabaskog eon ro kalayo?
Wa man, basta pagkuan it tawo hay sangkiri man lang. Nagpanic ang tawo.
Hindi naman gaanong kalakasan ang apoy, pero ayon sa nakausap natin, nagpanic raw ang mga tao.
Bilisan natin! We need to get Tatay out of here. Babalikan pa natin ang ibang pasyente.
Ginhakwat, diyan ta namon among pasyente, ginpatong sa lamisa, ginhakwat padaeom.
Oo. Dali-dali lang gid.
Daywa ta abi sueod sa kwarto ta. Daywa, oo, ag kaka-opera lang baga kainang agahon.
Grabe gali, no?
Sa ano, ano yung tawag atong kwarto? Executive room.
Sa executive room.
Narito ang kabuuan ng aming video coverage kanina na napanood ninyo sa Facebook Live ng Archie Hilario Dash ang Pobreng Vlogger.
Papanaog, matsabay nakita kita may mga ginpapanaog nga mga pasyente.
Mga abo na, sir, dahil sa siguro from second floor to fourth floor siguro ginpapanaog. Mga sobra man mga 20 siguro, sir. Oo. More or less.
Thank you gid, Kagawad Kim. Thank you very much po.
Yes, sir.
Si Kagawad Kim Melgarejo, no? With regard sa fire call na natanggap pa nila, no? At ng mga bombero na may sunog na nangyari dito sa Saint Gabriel Medical Center. So sa kasalukuyan ay patuloy nga itong paglabas ng ilang mga pasahero, o pasahero, ilang mga pasyente, no? Katulad nitong nakikita natin sa labas, merong mga pasyente dito. Ayon kay Kagawad Kim, mga nasa 20 na ang nilabas na mga pasyente dahil doon sa banta ng sunog, ano po. Pero sa kasalukuyan, nakatanggap rin tayo ng information na ano na, na-fire out na itong naganap na sunog. Mamaya-mayang konti, makakuha tayo ng mga dagdag na mga information mula sa ating mga taga Bureau of Fire and Protection na nandito sa lugar at mga taga MDRRMO na tumulong, no? Dit agad na Rumisponde dito sa nangyari na ito. Ang information mula kay Barangay Kagawad Kim Melgarejo bago lamang ay sinasabi nito na wala nang sunog, no? Tapos na. At ngayon nga ay makikita rin natin dito mula sa baba nitong Saint Gabriel Medical Center na wala na tayong nakikitang anumang usok or pinagmulan ng sunog. Di pa natin alam kung saang bahagi nangyayari itong pagkasunog, no? Mga kapobre natin. Oo.
Ini pa yung mga trapal nga to.
Si Kagawad Erwin Oquindo, imaw gid nagtawag abi kaina eh. Aton nga i-try nga ma-interview imaw. Kagawad, danay, may gina-assistihan pa imaw eh. Aray, ato, medyo masako pa si Kagawad Erwin, no? Imaw gid kaina abi to nag-ano eh. Imaw kaina to nagtawag kuno hambal ni Kagawad Kim, no? Si Sir Erwin Oquindo, isa sa mga nurse iya sa aton nga Saint Gabriel Hospital. Gracie Alba, Sana Mel Tagumpay. Kumusta ro mga pasyente? Napanaog mat-a ro mga apektado nga mga pasyente ay nailabas naman, no? At kontrolado na itong naganap na sunog. Ayon sa ating barangay kagawad dito kanina, oh. Ni Kagawad Kim.
So at least mahambae naton makaron nga matultawhay, suno gani kay Kagawad Kim Melgarejo, nothing to worry na. Kay haron na, ginapapabalik na ro mga pasyente. Buot silingon, safe na idto, ag na-clear na it aton nga mga otoridad rong sitwasyon idto sa sueod na. Ano siya may nagapinangilat? Ito.
The mixture yata.
May nagakuan ta eh.
Sige. Duyon lang gid ro aton kara nga ginapasaeamatan, mga kasama, nga safe, no? Wa man gid nagbahoe rong daya kara nga kaeayo. Indi pa gid matumod it aton kara nga mga awtoridad, indi pa nanda mahambal kung ano gid rong ginhalinan kay may nagahambal nga kuno, no, halin sa kuryente sa ICU or may nagahambal man, mga kasama, nga kuno hay halin sa sangka tangke, no? So, indi pa gid ma-verify or daya kara nga mai-confirm katon it authorities kung siin gid naghalin rong pagkaeayo, mga kasama, dikara sa sangka room, partikular sa ICU It St.
Wheelchair!
Gab o kung St.
Ma'am, kanina, Sigaw ako nang sigaw.
Gabriel Medical Center. So, since matuoy-tawhay na gid man, mga kasama, rong Facebook Live ni Radyoman Shane nagapadayon.
Noy, Noy!
So, ako hay magabuoe man it pila pa gid ka mga information. So, akon lang nga pagadutdon temporaryo, mga kasama, ro akon nga Facebook Live para makabuoe pa gid kita dugang mga footage dikara sa area, mga kasama. So, with Radyoman Shane Flores Masalio, Kapobreng Archie Hilario, and Kapobreng Arnel de la Cruz. And with Kaibahang Darwin Tapayan, kasama mo sa RMN DYKR Kalibo, Radyoman Jeffrey de la Cruz.
Tatak RMN. Inibahan nyo na ako ikaw para sa
Namba pinangilat ay dikit ang kamera.
Ha? <laughs> Kuang kas diking raw. Picture na yan. Yes.
Isa pa, isa pa. Ikaw.
Kwarto sa raya nga fourth floor, no? Under investigation pa kita kung siin gid halin ra, kasi nakabaton na kami information nga naghalin sa nagupok nga oxygen tank ukon sa kwarto sa raya nga electrical, no? So, karon lang mabuoe lang kita kara it mga kasama nga detalye ag impormasyon. So, ako na,
Magsighakwat gali sanda kay ida't pasyente.
Oo, kanya-kanya wala ta gid.
Lisod. Oh, lisod abi ra. Medyo ana nga mapig-ot pa abi ra ana kara nga ano eh, hagdan yata.
Siyempre.
Piot.
Basi may ito pang mga pasyente to sa likod, sa fire exit.
Oo, apo ito. Apo ito.
Hagdanan na ta gid anda nga ano.
Sa hagdanan lang gid.
Gin-ano ba, sir? Kuan pero ko
Balik operation naman na. Saan yung Bureau of Fire natin? Baka ito, ito si Sir, oh, baka makapagbigay tayo ng
Makaron hay nagapaealik eon
fire out eon gid man, no? Declared na.
Nagaguwa sanda, no? Okay. Para may mga
Assistance gid, no, sa aton ngani nga mga medical staff ngani ngara, Bombo Ronnie. Makaron hay makita naton nga isa ka pasyente makaron. Ga-assume lamang kita, Bombo Ronnie, no, nga bukon it manami ro ana nga pamatyag because ngani nga medyo ginkinahanglan gid imaw ngara it bulig it pipila sa aton nga BFP as well as ro aton nga manpower para Makabalik imaw.
hospital.
Oh, uwa gid nakatago.
So,
ginatawag kung may nakatago. Okay, wala na talaga.
So, uwa eon man, mga katoto, it pasyente nga bilin sa ospital nga ginatawag.
Ang sitwasyon iya kara sa St. Gabriel Medical Center.
Si sino ngani, si ano? Ro chief. May interview ta sa chief it BFP. Kagawad Kim.
Kagawad Kim, naka-interview mo.
Oh, pero sa Bureau of Fire. Motion, motion. Interview naton. Dar? Wala ba si Sir? Aton nga bulad. Sir. Initial, sir. Initial.
Ano natabo gid?
Bali ro natabo, may tawag kita 7:22. 7:22, tapos mga 8 minutes, 8 minutes.
Oo.
8 minutes iya eon, fire out imaw 8:05. Mga 2 minutes, 3 minutes, wa man magkaeayo.
So, nagpatigayon it firefighting do aton nga mga
kuan, ng fire ex. Fire ex.
Fire extinguisher
lang. Fourth
floor. Sa panel.
Sir, may idea kita kung siin nag-umpisa rong kaeayo, sir?
Panel it kuryente.
Panel it kuryente.
Kuryente imaw.
So, paano naging conduct, sir, dong mga pagpapanaog kara't mga pasyente?
So, pag-abot namon hay gapanaog ta sanda. Mayad man ta ra atong mga nurses, mga nurses, mayad ra atong nurses. Oo.
So,
under investigation kita makaron.
So, wa pa gid matumod gid, sir, kung datong sa
panel gid man, panel gid man, dahil kita ra aton sa panel.
Kami sa sueod, sir, alin yung mga nasunog sa sueod, sir?
Bala't eapad do
panel, panel eang, panel, panel eang gid, panel eang gid.
Pila ka fire extinguisher na gingamit?
Daywa.
Daywa.
Daywa, daywa.
Wa man mga nadamay, sir?
Hindi, mayad man gihapon da aton nga personnel it St.
Sanda na mismo Sanda na mismo.
Gabriel. Sanda, gaabutan man namon doon.
So, good thing. Good thing, good thing.
Hindi man, una man kami ron.
Gin-clear ninyo sa sueod?
Oo, oo. Atong responde dasig.
Kamusta makaron, sir, do situation na?
Bali, atong sitwasyon makaron, pabalik pasyente tanan, siguro kita niyo man, nakabalik eon man.
Mahawan na, mahawan.
Oo, ag ro aton ginakuan sa ICU. So, may kuryente man ro ICU dahil may nakatubo daw. Ay, ginpabalik naton ro kuryente. So, ga-imbestigar kami makaron sa ibabaw. Oo.
Wa man ta't may naninahan, sir?
Wa man, wa man, so far, wa man.
So, mga pasyente nga nagpanganaog?
Wa man, wa man, wa man, oo. Ag may doktor man kitang nag-aalalay. Oo. Wa man, wa man, sir, wa man, sir. Dahil under construction abi ra.
Oo.
Under construction, dahil yung mga rampa ba hay wa pa masyadong natapos gid. May construction abi sa pihak, kita man ninyo siguro.
Ano ro dahilan it datong pagkasunog?
Hindi anay ako kakuan karon dahil atong investigador didto pa sa ibabaw.
Sir, pasiguro lang may magamantaw abi nga iya ta anang pamilya, naka-confine, Mga publiko.
Oo.
Pasiguro lang, sir, nga kumusta na do? Okay na yun?
Okay man ta. Wa, no problem. Oo, oo.
Okay na. So, no worries.
Ayaw man tong kamo i-panic, ayaw, ayaw, duyon, Under investigation.
Under investigation lang.
So, no worries. Thank you, sir.
Sir, salamat gid.
Sige. Thank you very much.
Kara nga Kalibo.
Alright, napakinggan natin ang ating Bureau of Fire and Protection, no, sa kanilang statement at kontrolado na raw ito naganap na sunog at nangyari daw ay nasunog yung ano, panel, ano yung panel board, panel na kuryente, linya, sa linya ng kuryente. Ayun daw ang pinagmulan nitong naganap na sunog. Sa ngayon ay under investigation pa kung bakit nasunog yon. Ano po, mga kapobre. Yan lang muna ang ating balita mula dito sa Kalibo, Aklan, sa Saint Gabriel Medical Center. Kasama si Kapobreng Arnel, ako si Kapobreng Archie Hilario. Magandang gabi po. Wala na hong dapat magpanic pa na mga kapamilya, no, na may mga pasyente dito sa loob dahil sigurado na po ang kanilang seguridad. Ayos na po at wala na raw pong sunog. Kontrolado na ang lahat. Maraming salamat po. Magandang gabi.